Ang kagalakang nagmumula sa Diyos. Ituturo mo ang landas na patungo sa buhay, sa piling mo'y madarama ang lubos na kagalakan. Ang tulong mo'y nagdudulot ng ligayang walang hanggan. Awit Kabanata 16, Talata 11. Pagninilay sa tunay na kaligayahan. Maraming tao ang naghahanap ng kasiyahan sa mga bagay ng mundo, kayamanan, tagumpay, at kasikatan. Ngunit kahit makamtan nila ang lahat ng ito, madalas ay may kulang pa rin sa kanilang puso. Ang kagalakang nagmumula sa Diyos ay hindi katulad ng panandaliang saya ng mundo. Ito ay malalim, matibay, at hindi nakasalalay sa ating sitwasyon. Sinasabi sa awit, "Ituturo mo sa akin ang landas ng buhay, sa iyong harapan ay may kapuspusan ng kagalakan." Ipinapaalala sa atin ng talatang ito na ang tunay na kagalakan ay matatagpuan lamang sa presensya ng Diyos. Hindi ito nakabatay sa yaman o tagumpay, kundi sa ating relasyon sa Kanya. Kapag tayo ay nasa gitna ng pagsubok, maaaring mahirap maramdaman ang kagalakan. Ngunit kapag isinuko natin ang ating takot at pangamba sa Diyos, bibigyan niya tayo ng kapayapaan at kagalakan na hindi kayang ibigay ng mundo. Panalangin, Panginoon, Ikaw ang tunay na pinagmumulan ng kagalakan. Sa mundong puno ng pagsubok at kawalan ng katiyakan, Ikaw lamang ang nagbibigay ng kapayapaan at ligayang hindi kumukupas. Tulungan mo akong hanapin ang kasiyahan hindi sa mga bagay na lumilipas, kundi sa iyong presensya na walang hanggan. Bigyan mo ako ng pusong puno ng pasasalamat at pananampalataya upang kahit sa gitna ng pagsubok ay mapuno ako ng galak na nagmumula sa iyo. Salamat sa iyong pagmamahal na siyang aking tunay na kaligayahan. Amen.